Na biyahe natin mga kasaka, road trip natin dito sa Dingras. So pumapasok na tayo ngayon sa Dingras. Okay. So ayan.
Ilocos ko
Dingras, Ilocos Norte. Okay. So ayan mga kasaka. Dalawa gayam ba titaltalon dito kape Dingras ni.
Ako kay Dingras.
Oh.
Nicolas di yayan ni.
Ah, nalawa gayam kape ni.
Kilometers.
Nay. Ah, talaga kape nga nagadubakat tataltalon na eh. Oh. Si ate. Nakano?
Sa Pilipinas natin,
Oh, River Mount and Resort.
Ay,
Ay, bridge. Ay, sa didi naman, didi dam, didi dam, didi naglalungay yung sa kanila.
Madongan? Ito nga, Dingras girl, Madongan dam.
Sukat di dyan sa bali.
Ama, Dingras. Dingras ayan sa Sunflower Farm.
Ito yun.
Yung bridge mo. Ang harap sa pera.
Ay, sarap.
Dit, sarap.
Oh,
Agpaka, Dingras dit ako.
So deta te agpadingras, deta ni.
Agpasarat mo ka na.
Deta, deta tagpasarat kumako na sarat yan, sarat. Papunta ng sarat yan. Ito, diretso lang tayo sa kalsada papunta ng Dingras. Ah, medyo malapit na tayo. Sabi kanina doon, 5 kilometers.
Mapasin na Kalugaran tayo may ngaraw. Tapos mo
Dingras. Hindi, naghihimay.
Welcome to Dingras. Welcome to Dingras.
Jollibee na taabay na.
Okay, so ito na yung may Jollibee dito. At saka yung St. Joseph Institute of Dingras. And then Dingras Parish Church yan, oh. Okay. So, ayan.
Ito na I love Dingras.
Josefa Llanes Escoda National Highway.
Picture na kan.
Ha?
Dita.
Ano di nagmayat dita ni.
Picture na kaya.
Ano hindi dita ano? Kaya slide ka lang no kami.
Feeling ko kalsada yan tayo. Yung karga na
Welcome to Dingras, Ilocos Norte. O, ayan. So, ito pala yung kanilang pamahalang bayan. Okay, yan oh. Oy, may kalabaw. Okay. So, ayan. Dingras. The Rice Granary of Ilocos Norte. Oh, dalawa pa yung kalabaw dito oh. Okay. So, ayan. Laki kaya ng kalabaw na ito. Okay. Ayan. Oh, mga lumang bahay ito oh. Okay. Ah, ito pala yung pinaka-parking nila. Ganda. Ayan. Ito yung pinaka-parking nila oh. Oh, ayan. Ayan. Dingras, jump, play, smile. Oh, ayan. Dr. Jose Rizal Monument. Ah. I love Dingras. Jump, play, and smile. Ayan. Oh, ito yung ano manin nila, oh. Playground. Okay. Ayan, ayan yung simbahan na sinasabi ko kanina, oh. Ayan, oh. Yung simbahan na yan. Pero sarado nga siya ngayon. Okay. Okay. Let's go, let's go. Ha?
So ayan, nandito tayo sa Dingras. Okay. Mga kasaka, nasa Dingras na ako. Woo! Ang ganda pala dito sa Dingras. Ayan oh. Okay.
Lechon. The best talaga ito nila sila. Lechon dapat patak. Okay, kita ko pa dito wala pagpalalo na wala sila
So nasa ano pa rin tayo, sentro ng Dingras. Wow, ang ganda niya no. Open space nila oh. Okay, ang ganda. Wow. Okay, maganda siguro dito kapag gabi, ang dami naglalako diyan no. Okay. Special pansit pala. Oh, yun. Ayan. Okay. Okay.
Nalbas
Namaguman na ti amo na ni Bartola Pagaw.
Ito yung palengke nila oh. Okay, ito yung palengke nila. Ayan. Okay, balik na kami sa Laoag. Ingat-ingat lang mga kasaka sa biyahe. <laughs> Kagaya ko ngayon, nasa biyahe. Oh, ingat-ingat lang tayo. At least nakapasyal tayo kahit papano. God bless, God bless mga kapamilya. Mga kapwa ko dyan magsaka.